Nakuha sila oh. Ayun oh. Yun. Ayan. Ayan, pinag-aati-ati na nilang dalawa. Para makauwi na. Ayan, si Joel.
Ano pa may kulit pansit.
Ayan, yung nakuha nila, napakarami.
Ako'y angkong na tumbabulan ha. Nako, favorito ko rin yan ay. Kumok man. Ang laki. Wa mo, wa may dali-dali din sila no.
Tunga, tunga lang ng bagulan to eh.
Kuha na.
Tunga yung masabi.
Dito na yan eh. Dito rin. Oh, dito na sa iya.
Kay, na, kay nanay daw to eh. What the favorito?
Ako na na oy, bahin. Dito na lang yan, Teo.
Favorito punta na ako eh.
<laughs> O, hatiin nyo na lang dalawa.
Oh.
Kunin lang yung bago.
Ah, so ayan guys, ah, good morning. At uh, araw ng linggo, ah, swerte yung dalawang spearo ngayon dumating na nakakuha sila ng maraming kugita guys. Ito guys oh. So ayan guys, yun ang nakuha nila, napakarami. Sig- siguro isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, dose, two, four, six, eight, ten, twelve, trese piraso, katorse.
Kinsi piraso. Gikuha ni Erwin yung isa niya, tatlo doon sa may-ari. Oh, dito sa ila. Ang di na singko naman. Disisais, no?
Katorse, bali katorse, sixteen.
Disisais.
Ah, plus isang ano guys, yung bagulan. Tapos may nakuha silang ano.
Disisais kay kuhaan na ni Erwin na isa.
So ayan, yung dalawang spearo doon na nag-ano pa, nag-almusal mamaya guys. I-ano ko na lang, update ko na lang sa inyo mamaya. So ayan guys, andito yung dalawang ano, spearo. Yan siyempre, yung may nakuha sila, swerte sila ngayong araw. Ay umuwi na sila umaga. At sigurado marami silang nakuha. Ito guys, yung nakuha nila. Yung kugita, yan. Bali ilan lahat yan? Ah, ito pala guys, ay papakilala ko muna si ano, si L G Imperado. Siyempre, si L G.
twenty piraso yan.
L G, tapos si Noel Mabuan.
Ah.
Yan, si L G. So, yan guys, uh, tatanungin natin kung ilan ang bali, ilan ang nakuha nila.
twenty.
Siyempre, ito, tanungin natin si ano, Joel.
twenty piraso lang.
Oh.
twenty. Tinamad na eh.
Oh. So, ayan guys, uh, Marami silang nakuha. So ayun guys, at uh, ano, at in-update ko na lang yung kuha nila ngayon guys. Yun. At napakarami. Eh, anong dapat gagawin natin dyan? Ah, ano, Joel?
Lamang tiyan na rin yan.
Hmm. Ah, L J.
Benta natin iba. Ano?
Ah.
<laughs>
Ah, so ayun guys, ah, yun lang, in-update ko lang yung kuha nila. So napakagaling nilang dalawang ano, espero.
Yeah.
At uh, wala pa silang ano, YouTube channel. Siguro gagawan sila kasi uh, minsan marami silang nakukuha. Kaya uh, para may update na lang sa ano, uh, social media. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo guys. Uh, hanggang dito na lang. At uh, ang aking uh, YouTube channel, sana subscribe lang kayo sa YouTube, sa ano, sa Kabalan Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito na lang. Bye bye.